Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, from Singapore to PH. Namalagi nga, ng ilang araw, si Liza Soberano, sa Pinas. While nasa Pinas, ang dalaga, nakibanding siya sa kanyang mga pamilya. At syempre, di yan mawawala, ang pakikipagkita niya, at pagbisita niya, sa Family Hill. Gaya ng ibinuking ni EJ Nacion, sa kanyang live, nung nakaraang uwi ni Hopi sa Pinas. Anyway, kahit walang photos na magkasama ang dalawa, at kinikip lang nila ito. Naiintindihan ng mga fans ang low-key relationship ng dalawa. Basta andyan si EJ, na gumagabay sa LizQuen. Very close sina Liza Soberano at Enrique Gil kay EJ Nacion, mula pa noon hanggang ngayon. Sa pag-shared ni EJ ng photos kasama ang dalaga. Very much sure na andyan lang si Enrique, guys. As usual, walang Enrique Gil sa photos. Pero natutuwa ang mga fans. Ayon sa kanila, "Thanks for the like, Ken, mas maganda sana kung kasama ka sa photo. But we get it, keep the bashers triggered and guessing." Ayon din sa isang fan, "I love how Liza keeps her bashers guessing and giving them sleepless nights. Keep them guessing and guessing." Ayan nga guys, babalik na naman si Liza Soberano sa abroad at marami pa siyang trabaho na nakaantabay sa kanya. Workaholic ang peg ng queen. Habang bata pa, work lang ng work for the future. Ken is always supportive sa dream ni Hopi. They are both happy sa isa't isa. Confident and loyal.
Yeah.